Mga idol kay Boss Jeff to. Hindi oh. ko alam eh. Hindi pa ako napunta roon eh. Sa mga idol kay Boss Jeff, 2K lang oh. Sama yung bulik. Boss Jeff, 2K lang mga idol eh. Matapos ka na ba? Idol. Eh. Wala ako na rin. Mga idol kay Boss Jeff, 2K eh, lang to mga idol eh. Oh. Oh, boss, kiếp, mọi người. Mọi idol Mọi người. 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 Mọi Okay, Boss Joey, ha, Daddy? Oh, boss Joey. Okay, oh, <laughs> mga idol, eh. Okay lang, ay, eh, Boss Jeff. Okay, okay lang ka, mga idol. Okay, okay. Eh, boss Jeff ka, idol. Jo Jung, kanina to Kanina Hey Joe, where are Mga idol, 2K, 2K, 2K ito, mga idol tôi hơi tôi hơi lần thôi bắt chưa bắt chưa hơi lần thôi bắt chưa bắt chưa bắt chưa bắt chưa bắt Ayo lang yun. Ay, Bawi na. Ayo ni Bos Joe itu. Two idol, Upay, si si Joey, <laughs> Joey Belhex. Silver Hesto mo ay do 25 lang. <coughs> five, three, five, mga idol. Ang na putol Eh, boss? 3-5, 3-5, mga idol, oh. Pumpkin, 3-5 din. 3 5-5,

4K. Aku wanna pala toh mga idol, 4K. Ayun oh. Ya na mga idol. Eh boss batang. Sulatiyo judo ni. Abi kinanjo. Ah, oo wala. Idol na benta na

high station mga idol. Pwede pa pwede pitaw niyo pagkasinatan niyo pitaw. Uli mo na boss. Ganda. Yeah, three five, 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 five. lang. <laughs> three five lang oh. Three five three five. na, na. mga idol Jangan lupa like, share, dan subscribe ya!

ito kasi uh -huh. ang FB Upai uh -huh. 59 mga idol here